Hi, Scarf. Saan po kayo, Madam Scarf?
Hello. Ay, dito ako ngayon sa Strawberry Farm. Dito kasi ako lumaki. <laughs> lumaki ako sa farm. Hindi ako pinag-aral ng tatay ko.
Anong ginagawa Anong ginagawa mo sa farm, Madam?
Ay, tinuruan ako ni Teacher Robilin paano magtanim ng farm, ng <laughs> ng farm. Tinuruan kasi ako ni Teacher Robilin kung paano mag magtanim ng strawberry. Gusto mo makita si Teacher Robilin?
Opo.
Ah, dito po siya, oh. Ay, naging lalaki si Teacher Robilin. <laughs> oh, dito po ako pinalaki sa farm.
Wow, strawberry. Oo.
Honor.
Oh, Wala na.
Your Honor, dito po ako pinalaki sa farm.
Kasama ko po si Teacher Robelin.
Oo. Ay, si Teacher Robilin at saka yung tatay ko. Doon, no? <laughs> Tikman natin. Sarap.
Pinagwa nila ba? Medyo
Off season na kasi.
hugasan mo lang sa laway mo. Ito yung alikabok.
So, ito na.
Uy, nalata na siya.
Ano to, may mga, mga buras-buras kasi kon.
Ito na yung mga strawberry.
Ah, organic na to.
Organic to fresh.
Organic na to. Ay, bakit naging lalaki si Teacher Robilin?
Oo.
Your Honor, yung tatay ko pala.
Lumaki ako sa farm. Ay, lumaki ako sa farm.
So, tikman natin.
Lumaki ko na siya sa farm niya. <laughs> Bite one bite.
One bite.
Um. Uy, lami ang
Your Honor, masarap.
Masarap, matamis.
matamis.
Masarap at matamis.
Your Your Honor, gusto niyo bang tikman? Bumili kayo. <laughs> Masarap.
Masarap? Anong level? 1 to 10.
Ten being the highest.
Wow.
Ah, ganito pala pag kumain ng strawberry, sabi ni Teacher Robilin. Mmm.
Sarap.
Close your eyes. Oh my God.
I-check ko lang po.
Oh my God. Iti-check ko lang po, Your Honor, kung nasaan yung...
Y- Kung marami pa ba or madami pa, aray.
Yeah.
Na, ito ya oh, ya ya. Oh, oo, tingnan mo. oh. Um, Madam Scarf, pwede ba mapakita sa akin yung malaking strawberry?
Yeah. Iti-check ko lang po, Your Honor.
Okay.
Tingnan natin, Your Honor. Iti-check natin. Nasaan ba yun?
Kailan ba matapos yung pag-check?
Ay, andito na, andito na.
Oh.
Ito na po siya, Your Honor. Na-check ko na po.
Ang late mo, Scarf.
Malaki din naman to, Your Honor. Mm, sarap, Your Honor.
Wait! Saan ka punta? Saan
To the moon.
For your honor.
Sarap, Your Honor. Parang siya. Masarap.
Dito.
Huwag kang mangawat dyan.
Ah, doon banda.
Matamis naman kuya, lalo na kapag free. <laughs> Matamis pag free. Maasim pag binibili. <laughs> so i-check mo yung ano.
Ano?
Nasaan yung pinakamalaking strawberry?
Parang wala na po, Your Honor.
Sige, magtagalog ka ha.
Naubos na lahat.
Sige, go. Requirement kasi yan.
Naku, ayaw ko po may, on may honor.
May honor. Do you have high honors? <laughs> Guys, ito na po si Your Honor at si With
Uy, meron pa oh.
With honors.
Honors. And ako yung pinaka high honors. ah, dito oh.
Oh, dito oh, dito. Tatapok na.
Uy, iba dyan!
Hoy, iba dyan.
Ay, iba dyan.
Dyan!
Bawal, bawal dyan.
Bawal dyan.
Bawal.
Titulado yan.